So, hello, hello guys. Good morning sa lahat ng Sali Vlog, sa lahat ng mga silent viewers ko. Thank you, thank you sa inyo. So, ngayon guys, nandito ako sa Ashburn. Nag-OJT ulit ako. So, almost done yung OJT ko. Kaya, tuloy-tuloy lang muna tayo. So, bali ngayong umaga, done na yung pagbibigay namin ng medication doon sa mga pasyente. Kaya dito muna ako sa office ngayon. Habang break namin, hindi ako nagsayang ng oras, nagbabasa ako ng books. At lagi tayong mag-ingat, guys. Lagi mag-iingat. At so yan guys, konti lang muna yung video ko dahil busy pa ako. So, maraming maraming thank you ulit sa inyo. Hindi ko ma-express yung feelings ko dito sa Sali Vlog. Medyo marami tayong views. Kaya, I really appreciate. So, dito ako ngayon guys. Yan. So, ako pala guys ay nag-aaral ng community support workers. So, assistant ako ng nurse dito. So, ngayon, training pa lang ako, on the job training. After ng training ko, good to go na ako sa pagtatrabaho ng community support workers. So, patient lang tayo guys. So, ito yung will ko, ang tumulong sa mga taong may mga sakit. So, nag-enjoy ako <laughs> dito sa practicum ko. Maraming thank you sa mga lahat ng mga frontliners, LPN, nurse, healthcare aide na tumulong sa akin. Kasi sa ngayon, still learning pa rin ako. Pero after ng practicum ko, good to go na ako sa pagtatrabaho. So, unang-una, salamat sa lahat talaga ng mga frontliners. Ang dami kong natutunan. Masaya ako dito sa ginagawa ko. Yan. So, dito lang muna tayo ngayon guys. Mag-antay lang tayo ng ano, kasi every morning, nagbibigay kami ng medication, lunch, nagbibigay kami ng medication, saka afternoon. Pero dito lang ako hanggang 3 o'clock. Pero mamaya, baka ituloy ko hanggang 9 ng gabi. Kasi gusto ko mangyari, tapos kaagad yung OJT ko.
So, yung mga kasamahan ko, guys, nagbe-break sila. Break time muna nila ngayon. Kaya ako naman dito lang sa opisina. 2 hours from now, pupunta na naman kami doon sa third floor, doon sa fifth floor. So, marami kaming <laughs> mga pasyente ngayon doon. So, ayan, magkape muna tayo, guys.